Kahulugan ng tuwalya sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tuwalya, maaari itong mangahulugan ng ilang iba't ibang mga bagay. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong kalinisan o kalinisan, o maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng labis o pagkabalisa. Maaari rin itong simbolo ng iyong pagkalalaki o pagkababae. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga tuwalya at kung paano mo magagamit ang mga ito sa iyong kalamangan. Ano ang kahulugan ng tuwalya sa panaginip? Ang mga tuwalya ay madalas na nauugnay sa paglilinis at paglilinis. Kaya ang panaginip tungkol sa isang tuwalya ay karaniwang sumisimbolo ng isang bagong simula o isang bagong simula. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pangangailangan na iwanan ang isang bagay na negatibo sa iyong buhay, tulad ng isang masamang ugali o isang nakakalason na relasyon. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na kailangan mo ng ilang pangangalaga sa sarili. Ang mga tuwalya ay maaari din maging tanda ng kaginhawaan at seguridad. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng stress o labis na pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakatawel sa pampubliko. Kung napanaginipan mo magsuot ng tuwalya sa publiko, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad at mahina. Maaaring nakaramdam ka ng pag-iisip sa sarili o napahiya tungkol sa isang bagay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib na magbunyag ng masyadong marami tungkol sa iyong sarili. Mag-ingat kung sino ang pinagkakatiwalaan mo sa iyong mga lihim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting tuwalya. Ang panaginip tungkol sa puting tuwalya ay sumisimbolo sa kadalisayan, kalinisan at bagong simula. Ito ay isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o magsimula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ang tuwalya ay maaari ring kumatawan sa iyong pagnanais na malinis sa iyong mga nakaraang pagkakamali at magsimulang ng bago. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong magpahinga at magpahinga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink na tuwalya. Ang kulay pink ay madalas na nauugnay sa pag-ibig, pangangalaga at pakikiramay. Kaya ang panaginip ng isang pink na tuwalya ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa lambing at ginhawa. Bilang kahalili, ang panaginip na imaheng ito ay maaari din maging isang paalala upang magpakita ng higit na pakikiramay sa iba. Masyado ka bang matigas sa sarili mo o sa ibang tao? Ang pink na tuwalya ay isang palatandaan na kailangan mong gumaan at magpakita ng pagmamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakabalot sa isang tuwalya. Ang panaginip na nakabalot sa isang tuwalya ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mahina at nakalantad. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka pa handa para sa hinaharap at ang iba ay gumagawa ng mga desisyon para sa iyo. Ang tuwalya ay kumakatawan sa isang proteksyon na hadlang at ang katotohanan ito ay bumabalot sa iyo ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng kaginhawaan at seguridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuot ng bath towel. Ang pagsusuot ng bath towel sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad o mahina sa anumang paraan. Ang panaginip ay maaaring nag-uudyok sa iyo na pagtakpan o protektahan ang iyong sarili mula sa isang bagay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa paglilinis ng iyong kilos o buhay sa pangkalahatan. Mayroon bang mga bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pansin? Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang tuwalya. Ang kulay pula ay madalas na sumisimbolo ng pagnanasa, kaya ang panaginip ng pulang tuwalya ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagkahilig sa isang bagay sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang bagong proyekto na iyong ginagawa o isang bagay na gusto mo sa iyong personal na buhay. Bilang kahalili, ang pulang tuwalya ay maaari din maging tanda ng babala na nagsasabi sa iyong mag-ingat tungkol sa isang bagay o isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basang tuwalya. Kapag nanaginip ka ng isang basang tuwalya, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o nababalot ng isang bagay sa iyong paggising. Ang basang tuwalya ay kumakatawan sa bigat ng anumang nagdudulot sa iyo ng stress at ang katotohanan na ito ay basang-basa ay nagpapahiwatig kung gaano kabigat ang iyong nararamdaman. Ang panaginip na ito ay isang babala upang pagaanin ang iyong kargada bago ito maging labis upang mahawakan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad sa paligid na nakatapis ng tuwalya. Kapag kayo ay nanaginip na maglakad sa paligid na nakatapis ng tuwalya, nangangahulugan ito na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad at mahina. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka pa ganap na nakadamit o handa para sa hinaharap. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa isang bagay na iyong itinatago o inililihim. Natatakot ka bang malaman? Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na may suot na tuwalya. Ang panaginip ng isang tao na may suot na tuwalya ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad o mahina sa anumang paraan. Ang tuwalya ay maaari ding simbolo ng paglilinis o paglilinis. Marahil ay dumaranas ka ng isang mahirap na oras at kailangan mong bitawan ang ilang negatibo sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang taong may suot na tuwalya ay maaaring kumatawan sa isang taong darating sa iyong buhay upang tulungan ka sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na tuwalya. Ang kulay asul ay madalas na nauugnay sa mga damdamin ng kalmado at kapayapaan. Sa makatuwid, ang panaginip ng isang asul na tuwalya ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa ilang pahinga at pagpapahinga. Bilang kahalili, ang tuwalya ay maaaring kumakatawan sa paglilinis at paglilinis. Marahil ay kailangan mong bitawan ang ilang mga negatibong emosyon o masamang gawi upang sumulong sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tuwalya sa muka. Ang panaginip ng isang tuwalya sa muka ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o bigat ng isang bagay sa iyong paggising. Ang face towel ay maaaring kumakatawan sa iyong pangangailangan magpahinga o lumayo sa sitwasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng iyong pangangailangan na punasan ang slate, linisin at simulan ang sariwa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng tuwalya. Ang kulay berde ay madalas na nauugnay sa paglaki, kaya ang panaginip ng isang berdeng tuwalya ay maaaring sumagisag ng mga bagong simula. Marahil ay nagsisimula ka ng isang bagong proyekto o nagsisimula sa isang bagong pakikipagsapalaran. Ang tuwalya ay maaari din maging tanda ng swerte, kaya ang panaginip na ito ay maaaring maging positibong tanda para sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na tuwalya. Ang isang dilaw na tuwalya sa isang panaginip ay sumisimbolo sa paglilinis at paglilinis. Marahil ay kailangan mong bitawan ang isang bagay sa iyong buhay na hindi na naglilingkod sa iyo. Ang kulay na dilaw ay kumakatawan din sa kagalakan at kaligayahan. Kaya maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong magdala ng mas magaan at positibo sa iyong buhay. Espiritual na kahulugan ng tuwalya sa isang panaginip. Sa espiritual, ang isang panaginip tungkol sa isang tuwalya ay maaaring sumagisag sa maraming bagay. Ngunit kadalasan ito ay nakikita bilang isang senyales na kailangan mong magtuyo at maglinis pagkatapos ng iyong sarili. Maaari rin ito maging isang paalala na pangalagaan ang iyong sarili at ang iyong personal na espasyo. Ang pagpupunas sa slate ay maaaring ang kailangan mong gawin upang magsimula ng bago. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga tuwalya ay maaaring sumagisag na isang bagong simula o isang bagong simula, o maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong bitawan ang isang bagay na negatibo sa iyong buhay. Maaari rin itong isang senyales na kailangan mo ng ilang pangangalaga sa sarili.